Guys, biyahe tayo, no? Naka-move it tayo pero hindi tayo move it ngayon, no? Naka-Lalamove bag din tayo pero hindi tayo lalamove. Biyahe tayo ngayon, Panda. Mag-start na tayo. Mahirap pag single platform lang, kailangan marami kasi tulad ngayon, linggo, mahina move it. Yan, mahina yung Lalamove kasi medyo alanganin tayo eh, baba ni Lalamove ngayon. Food Panda tayo, malakas ngayon food dahil yung mga tao ngayon day off, yung mga nagtatrabaho, sahod pa kahapon, yung agis, kaya malakas ang ano ngayon, ang Food Panda. Ayun nga, may first booking na tayo, no? 62 pesos, Jollibee Jackman. Yun nga, marami nagtataka sa akin, naka-Lalamove daw, naka-move it. Yun, kaya ako naka-Lalamove, naka-move it, kasi ganito yun. Panda kasi minsan, nilalayo tayo, minsan nakakarating tayo ng Pasay. Open zone na kasi si Panda. Siyempre, pag natapos yung schedule natin doon, pwede tayo kumuha ng Lalamove or pwede tayo mag-move it pabalik dito sa area natin, dito sa Bago Bantay. So, guys, puntahan natin, no? Yung first booking natin, buena mano. Buena mano natin yan. Jollibee Jackman, 62 pesos. Okay guys, abangan nyo, kunin natin. Yan guys, dito na tayo sa Jollibee Jackman Plaza, no? Pipick upin na natin yung order natin. Ayan, naka-ready na siya, no? Tingnan natin kung ready na. Ayan guys, pick up na natin, deliver na natin sa customer, no? Mabilis lang siya, no? Naka-ready na agad kasi maliit lang naman. Yun yung motor natin. So, yun nga, dali natin sa customer. Tara, guys. So, yun, na-pick up na natin yung unang item natin. Bumalik tayo rito sa Jollibee, no? Nagkaroon ng message si customer. Ayan nga, yung message niya. Nakikiusap na pwedeng magpabili ng isa pang crunchy chicken sandwich. Nag-message siya sa message chat box ni Panda. Sa totoo lang, bawal yun. Kasi dapat i-book nila yun. So, yun, ganun nga. Pagbigyan natin siya dahil buena mano natin, no? Sa totoo lang, mga kapanda, totoo lang, bawal ni Panda yon. Number one rules ni Panda yon na bibilihan mo si customer kasi hindi naman dumaan sa proseso, sa booking. Kaso nga lang, syempre, nakiusap si customer, nasa sa inyo na yun kung pagbibigyan nyo o hindi. Tulad ko nga, pinagbigyan ko, pero kasi buena mano natin.
Baka nakulangan sila ng in-order, hindi nila nahabol kasi magdo-double book sila eh. Lalabas yung double book. Yun nga, nakiusap si customer, yun nga yung nakasulat, na babayaran niya na lang, abono. Halaga 65 lang naman. Abonohan natin, no? Buena mano, pagbibigyan ko kayo ngayon, mga ma'am, sir, sa susunod sana pag umorder kayo, sure na, no? Sa mga nakakapanood nito, pa-comment na lang, pa-like na lang. Comment nyo kung tama ba ginawa ko. Siyempre, pinagbibigyan din natin yung customer. Hindi naman sa lahat ng bagay, eh, tama si customer. Tulad niyan, mali, di ba? Mali rin kay Panda yan, lalo na sa chat box na chinat, babasa ni Panda yan. Foul tayo doon, pero pagbigyan natin, ngayon lang naman, buena mano. So, sa uulitin sana, mga customer, payo ko lang, bago nyo i-confirm yung booking nyo, check nyo muna, baka may nakalimutan, may kulang kayo, no? Kasi sa amin balik niyan pag na-trace kami. Pagbibigyan ko po kayo ngayon, abangan nyo yan, di-deliver natin sa customer, babayaran at bibigyan daw tayo ng tip. Oh, maganda-ganda yun, bibigyan tayo ng tip. Okay guys, abangan natin 7 minutes daw, luto na yung order ni ma'am na pahabol. So, ayan nga, ano, pinagbigyan natin si customer na bigay na yung order. Oh, ha? So, ayun, papunta na tayo kay customer, no? Napagbigyan natin siya sa hiling niya ng pahabol. Di niya na, ano, no? Di niya na order. So, tara, samahan niyo ako, hatid natin kay customer. Tuwan-tuwa si customer kasi pinagbigyan natin yung pahabol na order niya, no? Kahit bawal. Okay, tara, balik tayo maya-maya. 62. Buti nakaabang kayo agad, sir, no? <laughs> Yung iba, talagang paghihintayin ka pa eh, no? Ah, sir. Todo na daw, sabi ni sir. <laughs> Thank you, sir. Salamat po. Ingat, sir. Thank you very much. Yan. Okay naman si sir. Mabait si sir. Nakaabang agad, no? Yan. Successful yung unang biyahe natin, no? Yun guys. Abang ulit tayo ng bagong booking. Ayan, dinagdagan tayo ni sir ng 20 pesos.
Yun, napagbigyan nga natin si sir, no, sa request niya na magpabili. Alam natin bawal yun, pero ginawa natin kasi buena mano natin. Pabuena mano na lang natin sa kanila. Yun guys, sa mga nanonood ng video na to, pa-like, pa-share, pa-subscribe na rin, no? Malaking tulong sa amin itong mga content creator. Maraming maraming salamat sa panonood niyo. Sana may napulot kayo aral. Thank you and God bless sa inyo.